Siya yung taong tumutulong, hindi ka iiwanan. Sa oras na kailangan, hindi kayo pababayaan. Kaya samahan natin siya, Marios Vlog na siya yung taong tumutulong at hindi kayo iiwan. Marios Vlog ating samahan, siya ay tunay na kaibigan. Masipag yan na tao, hindi yan magbabago. Kaya mga kalangga, Marios Vlog laging nandito. Maaasahan nyo sa pagtulong sa kapwa. Marios Vlog talagang may pagkusa, hindi magbabago. Yan si Kuya.
Ayan, mapagpalang araw po uli sa ating mga kalangga. Ayan. Ngayon po nandito po tayo. Balikan po natin yung pinapagawa po natin bahay dito sa dalawang matanda. Ayan, samahan niyo po ako mga kalangga at ngayon patuloy po sa paggawa ulit. Ayan, para matapos na po itong kanilang bahay. Ayan. Bakit ano pong kuwan dito?
Sa may-ari.
Ay, kumusta na kayo? Ayan. Kuwan nyo ang gagawin natin dito para mapadali. Pati itong bintana, gagawin na rin natin. Unahin natin dito sa loob para matapos agad ito. Ano itong finishing? Bukas pwede ng ano kailangan sa pintuan?
Pintuan po.
Oo.
2x1 man lang po yan.
2x1.
Para pag 2x2 po kasi magibat po.
Oo, 2x1 lang ano. Mga ilang 2x1 kaya?
Kahit sa pang bintana po, 2x1 din po yan.
Oo.
Mapatindog lang tayo 2x2 din.
Tapos yung plywood. Ano yun ba yung plywood na kuan? Ano yun?
Eh, lagay na ng pinto daw dito yung flat sheet na may kulay.
Flat set po, flat set.
O yung makapal na kulay blue.
Opo, pwede man po yun.
Pwede na yun sa dalawa.
Opo.
O para pag hindi nabasa.
Para hindi na kailangan pinturahan para pag naulan hindi nababasa.
Ah. Opo.
Sinabi dito lang.
Sa ganito, ilang flat sheet kaya magagamit yon? Ay, yung sa bintana.
Ano, plywood lang.
Plywood lang, sa pintuan lang yung flat sheet.
Mm.
Saan yung nakakabili ng flat sheet doon?
Meron yun doon sa hardware.
Sa hardware na rin.
Sa ano, sa plywood na lang po, kahit isa lang na plywood.
Isang plywood lang, sa bintana lang ano.
Oo, bintana na po yan.
Oo.
Tapos isang flat sheet din.
Ilang kahoy.
Mm.
Pinto.
Kasi unahin natin dyan at saka yung bowl, yung inodoro.
Pero
So ngayon po ano, naibalik na po yung kwan dito. Naibalik na po yung nakuan at yung kwan po ano, pinalitan. Ano po na, kumusta po kayo?
Ano na natin ito, sir?
Po? Ha?
Ano na natin yan?
Kaya pwede natin yan gamitin dito. Saka na lang po yan. Basta dyan na muna.
Dito sa kusina.
Oo. Saka na lang po yan. Ang mahalaga, Nay.
Gupitan, ano po?
Opo. Ang mahalaga niyan na makuha na muna natin dito sa loob para halimbawa man mapaalis kayo doon sa pinagtinutuluyan ninyo, kahit pa paano meron na kayo ditong
Kasi ang isa namin beneficiary pag
hindi man ito maano.
tinutuluyan.
Siya po, mga dalawang buwan na pag ako dyan.
Oo.
pag-ano
Pwede po yan.
dito na lang yung plato nila, mga ba.
Pasamano. Lagyan dito pasamano.
Dito na lang, Han. Ganyan kalapad.
Na ano?
Plato, baso. Dito na lang, oh.
Pwede mo yung pasamano.
Oo, pasimano lang.
Ay, pansamantala.
Dito na.
Oo.
Hindi na.
Hindi, ang kuhan nito, gawin naman natin. Ngayon bukas na pinto ang bintana.
Pintuan, bintana.
<clears throat> Oo.
CR.
Oo, pati na to.
Siya na po yan, last ball na yan.
Oo.
Pwede na ano.
Kasi, bibili na lang ng kuhan.
Kasi pag nagkabintana man na po, ano na yan, pwede na po yung tuluyan.
Oo. So, itong finishing,
Ngayon,
Yung man na siya na wala po yan.
ay tapos ngayon ano yun?
palabas, harap.
O, sa harap na lang po, tapos yan.
<clears throat> Sa labas wala problema, saka na lang yung kuhan. Ayun. Basta ilang kayang ilang pirasong plywood, ay hindi yung 2x1.
Ano po, mga lima lang po yun.
5, tapos yung sa bintana.
Kasama sa bintana. Bintana, pinto.
Oh.
Ah, pinto po din dito.
<clears throat> Oh, may bintana diyan.
Yung ano layer.
Lima po.
Anong galing yan?
So dito, gagawin mo na ito ng kuan.
Ano po? I-ano na po yan.
Ikaw pa muna yan.
Plaster na po yan papunta dito.
Oo, ikaw muna yan.
Pantay na po yan. Parehas po yan.
Akin na yan.
Oo. Oo, parehas yan. I-korte mo na para Tapos yung bowl.
Bowl. Sapaw man lang po yun.
Bowl.
Pagka-flooring niya, sapaw na yan.
Oo.
Diretso na po.
Tapos yun na lang, ano dito, oh, gamitin sa pakilay. Yun.
Oo, pwede yan.
Pwede po yan dyan.
Oo.
Pwede yan.
Cutting lang po yan, cutting.
Gugupitin lang yun. Oo. Pag natapos na dito sa loob, saka natin gawin itong kwan.
Oh. Loob muna po, loob.
Oh, pinto, bintana.
O loob na muna.
Siya.
Tapos, labas.
So ilang kwan nga yun? Ilang dos por uno?
Lima lang po yun.
Yung semento pa, tama pa naman ano?
Dalawa.
O, ilan pa semento doon?
Dalawa po.
Dalawa pa. Di ba meron pa lang dalawa doon?
Dalawa nga po. Nakaisa na po kami nito.
Oo nga.
Tapos nag-ayos kami nito.
Kasya pa naman ano?
Opo.
Kasya pa. Ayan.
Isang plywood, isang flat sheet. Yung plywood, ano yung makapal na plywood? Yung makapal daw.
Hindi, yung ano yan.
Plywood man po eh, kahit mga ganito man lang din po. Mga bintana lang naman po yan.
Oo, ganyan lang yan. Bintana yan. Alam mo na bigatan mo ito kaysa doon sa parehas lang yan.
Hindi naman po yan ano. Kaya nga po baga 2x1 lang po ang gamit natin.
Oo.
Okay.
Ba't yun ang tutoy, angat?
Ha? Angat.
Parang magkano din.
Paglisya po yan at nabinat itong ano. Pero di maano.
Magka ano parehong
So, kailangan pa pala ng Vulcaseal.
Mabulkasin na lang tayo niya, Nay.
Vulcaseal kasi nga, yung pinakuan mo.
Bulkasin lang yan. Kaya nung huli po kasi kaya hindi ko pinapakuha. Kailangan na po, nagka-emergency naman ako.
O, kamusta na yung ano mo?
Okay naman po, nailibing naman po maayos.
Sa amin na problema din, dalawa yung
Agad-agad naman yun.
Hindi po, inabot pa po yun ng bagyo.
Oh, naburol pa pala?
Opo.
Akala ko pag baby, diretsuhan na yun.
Hindi man po, nabuhay man po siya ng 2 araw.
Ah.
sa amin dalawa yung patay ngayon kaya mahirap ang kwan.
Ito sinasabi ko. Di pag
Magkaiba kasi na yung
Ay,
humangin, pasok ang
yero niyan.
oo nga.
tubig.
Magkaibang yero niyan. Kasi ibang female sa male.
Ah, ayun.
Puro male ang ini, ito puro female.
Ay,
Yung napalta natin, puro female, ito male.
hindi magkatugma.
Oho. Ang yero po talaga niya, mag-aasawa po yan.
So,
Ayan po, hindi mag-aasawa.
siguro pwede nating gawa ng paraan yan, lalagyan ng semento dyan sa kwan, di ba?
Di po yan, di man po yan matulo dyan. Ang importante lang po yan, pinapakuan nito.
Ah,
Kasi nakabante naman po yan doon. Yung pakuan lang na ito ang titirahan natin ng bulkasin.
oo.
Kasi dito, hindi na yung mahuros doon at nakaklibi naman po yan.
Ah, sige. Oo.
Hindi po yan papasok.
Pero okay na ngayon ang pako niyan.
Opo, nakaparako na po yan.
Matibay na. Vulcaseal na lang din.
Bulkasin na lang po yan.
Pag yung
Okay, yun na lang ako.
So ayan po mga kalangga, ngayon bibili na po tayo ng kwan. Bibili na muna tayo ng materialis. Ayan. Bukas kaya ngayon yung hardware dyan? Alin na ba yung kwan? Yung makakakwan, yung sheet, magkano kaya yung sheet?
Kaya lang, anong oras na po?
Flat sheet, ano yan?
Flat sheet na yun.
Yung sa atin noon, binili ko 700 plus. Pero malapad yun.
Ha?
Bye. Pero kung malapad yun, malaki yun. Yung sa something
O sige, titingin tayo. O sige, alis na muna kami sandali ha.
Sige, sir.
Diyan lang kami sa kwan.
alam mo na yung kahoy.
O, ilang yung kahoy? Ilang kahoy yan?
Lima.
Ilang piraso?
Lima lang ho, lima.
Lima.
Limang
Dos por uno po.
2 por 1, isang plywood, isang flat sheet.
1 por 2. Okay.
Hindi na kailangan ng semento? Ano na yun doon?
At saka na lang.
Na ano na?
Oh?
Na ano na ang semento na po?
Hindi pa po yan ah. Isang ano man lang po yan, kaunti man lang po yan.
Flooring na? Ha?
Kaunti man lang po yan. Dalawang simento pa naman po yan.
Sige.
Sir, extra mo sir ng ano? Yung screen.
Ha?
Yung screen na pang sir ni punit po baga.
Green.
Kasi wala dito. Bagay ito hindi pwede?
Punit na po.
Punit na. Tingnan lang na.
Sige, titingnan natin. Okay.
Ah, meron po.
Oh, sige. Okay po mga kalangga at pero ganito rin kalaki. Oo nga.
Kung walang flat sheet,
Ha?
kung walang flat sheet, di plywood na lang kasi malayo pa kung doon ka pa pupunta.
Titingnan mo. Nasaan si madam? So ayan po, bibili po tayo ng another materials ngayon. Yung screen ha, screen.
May kahoy kayo, 2 por 1 daw. 2 por 1?
Oo.
1 by 2. Ah, 1 by 2. <laughs> Binaligtad. May flat sheet kayo?
1 por 2.
Flat sheet? May kulay? Ano ba yung kulay?
Ha?
Meron po.
Ayan, isang flat sheet, tapos limang uno por dos,
O, isang plywood.
isang plywood.
Pang-ipit lang po yung 1x2.
Ha?
Pang-ipit sa flat sheet. Anong gagawin po sa 1x2?
Ah, sa bintana. Gagawin bintana at saka yung kuan, ano yon sa pintuan.
Ganyan lang itsura. Bagay, hindi naman ito mababasa.
Hmm.
Wala pa kaya maraming ano ay. Ganyan lang.
Anong laki ba yung 1 por dos?
Ate yung kuya.